Nasa loob po tayo ng lugar ngayon. Umusad na po ang sasakyan. At narito na po tayo sa Quezon pa rin po tayo. Dito may sa gawin ng McDo at saka Philippine Bookstore. Ayan. Naranasan na rin po natin makipag-meeting dito noon sa Dragon ATM. Dito sa gawin rito sa may West Quezon Avenue. Kung saan po diyan po ay connected ang mga housing ng Moldex. Moldex Realty, mga housing po yan. Diyan po ang opisina nila. At ngayon po, inimbitahan po tayo noon na makipag-meeting sa Dragon ATM. Connected din siya ng Moldex sa mga broker. Kaya alam po natin yung gawin rito, papunta dito, papunta doon ng Fairview. Ay, ikot din po natin yan. Kaya ito nga po MamangTV. Kung tayo man po ay maliligaw sa mga mall. Ang mall kasi, sa bagay, marami kang pagtatanungan. Ayan. Nasa gawi po tayo ng Araneta Central. Araneta Road po, ayan, o, merong overpass sa taas. Nandito tayo sa ilalim. Ayan. Ilalim ng tulay. Sa taas po, yun po ay nanggagaling sa Fairview, papuntang UST, Quiapo, Villalta, Buendia. Ayan. Ayan na po. Ang ganda po ng tanawin. Ayan. Check lang yan po. Tignan lang po ninyo. Ayan po ang wildlife. Ayan po ang wildlife. Marami pong napapanood dyan. Ayan. Dinadayo po ang wildlife ng mga tao, mga, ayan po ay pasyalan dito sa may, malapit po dito sa may City Hall ng Quezon City. Ayan po, circle po tayo.
Ito naman po tayo ay naligaw po tayo ng circle. Ayan. Ang ganda po ng mga tanawin dito sa gabi nito. Commonwealth Avenue next right. Ayan, circle na nga po tayo. Marami pong napapanood dyan sa circle. May mga nagtitinda rin po dyan. Quezon Memorial Circle. Ayan. Yan nga po yung iba, yung papunta doon. Dadaan po sila ng Mindanao Avenue. Ito na po, paikot na po tayo. Ayan. Papuntang north din po yung sa gawi doon. Dito na po tayo sa Commonwealth Avenue. Nga po ka-Mamang TV, thank you sa lahat ng panonood niyo sa akin. Maging sa mga nagbibigay ng stars, thank you rin sa inyo lahat. Mga followers, supporters, salamat sa inyo.
Riverside.
Commonwealth Avenue na po tayo. At ito po, reflex ko lang po yung ginagawang release ng train. Ayan. Ayan po. Siguro po ito ay MRT. Ayan. Kasi kung LRT po, yun po nasa sky, nasa taas. Siguro po ito ay MRT. Ayan. Doon po sa gawi roon, medyo okay na po siya. Ito lang po yata ang hindi pa naiko-connect. Pero sa gawi po ng Fairview na ay meron na pong connect na LRT here. Makikita rin po natin mamaya yung mga station nila. Meron po akong nabidyohan na tatlo no, na-vlog ko po. Station po ng LRT going to Fairview. Didiretso na rin po yan going to San Jose del Monte. Pero matagal pa po siguro yan. Kasi nga po, ito nga po sa gawi rito, hindi pa po natatapos. Ayan. Ayan na po. Ayan, nabakuran po.
Narito na po tayo sa may templo ng Iglesia ni Cristo. Ayan, dito po sa gawin ng saan gawin na po ito? Ayan. Ayan na po yung LRT station. Ayan, ginagawa pa po yan. Ang laki po, ano po, ayan. Hanggang doon, napakahaba. Ayan. Dito po sa may Diliman. Luzon po pala yung Avenue ng Iglesia ni Cristo.
Luzon lang.
Narito na po tayo sa Luzon. Quezon. Ito nga po, wala pang sa gawi po roon, doon po yung LRT station. Napakaganda po, ano po, ang Commonwealth. Dati po ito noon ay wala pang mga sasakyan. Tinatawid lang po namin ito noong year 1981. Ayan. Tinatawid lang po namin ito at wala pang gaanong sasakyan po. Isang station po ng LRT. Ayan po. Pagkahaba-haba po yan. Ayan po, dito po sa may gawin ng Don Antonio po ito. Ayan. Ayan, Don Antonio. Ano po ito po, kasi dito po ako dati nagmamano. Dito po ako sa may Ever Gutierrez po dito. Ayan. Hindi ko na lang na-flex yung kabila kasi nga may mga tao. Ito na po yung LRT. Ayan. Kikita niyo po yung sa taas na yan. Susunod na rin po natin. Ito na rin po, papunta na rin po yung gawin na isang LRT station na naman po ang ating madadaanan. Ito at ginagawa pa. Dito yata sa may sentro ito. Hindi ako nagpapahinga.
Ayan. Ayan nga po ang LRT na LRT station na naman po yan. Ayan. Dito po sa may Commonwealth Avenue yan. Ayan. Makikita nyo po, ayan. Ang daming mga bakal. Ayan, ang haba po. LRT station po ito ngayon dito sa may Commonwealth Avenue. Sa gawi po ito ng Sandiganbayan. Ayan, kung saan po si Ma'am Jocelyn Alforque, dito po siya. Narito naman po tayo sa may Riverside. Ayan, Riverside Fairview po tayo, pero Commonwealth Avenue pa rin po tayo. Madadaanan na naman po natin yung isang istasyon ng LRT. Ayan, dito sa may Riverside Avenue. Commonwealth Avenue po ito, pero barangay Riverside. Ayan. Ayan, parating na po tayo sa susunod na istasyon. Ayan, istasyon ng train na kasalukuyan palang ginagawa. Kaya medyo matagal pa po yan matapos. Matagal pa rin yan mag-operasyon. Operation. Kasi nga po marami pa pong kulang. Ayan. Pero kahit na may mga istasyon na, traffic pa rin po. Kasi po, habang umuusad po ang araw, padami ng padami ang tao. Ayan. Ayan po ang isang istasyon na ginagawa pa lang. Ayan. Ayan nga po dito sa may riverside ito. Ayan. Ayan, puro bakal pa lang po siya. Ayan. Pero dito po sa gawi rito ay medyo okay na po siya. Ayan. Medyo hindi po malinaw ngayon yung ating camera. Narito na po tayo sa mga Litex. Litex na po tayo, guys. Ayan, malapit na po tayong bumaba dito lang sa bali sa ibabaw po ng tatlong kanto po. Sa Litex na po tayo. Nasa tapat na rin po tayo ng Don Fabian. Don Fabian po kung saan po tumira po kami dyan noong 1982 po. Tumira po kami dito sa may Buendia. 82, 83 po yata. Kasi mahigit isang taon pa lang po yung aking anak noon. Dito bumibiyahe ang asawa ko ng bus. Kaya yan nga po, Kamamang TV. Marami po tayong napagdaanan dito sa may Buendia na era. Malapit na rin po tayo bumaba. Narito na po tayo sa may West Fairview, Quezon. Ayan na. Diyan po kami namamalengke sa Puregold noon nung natira kami dito sa may Fairview. Ayan, meron pa pong tulay dyan, tulay dyan na pa-cross po. Wala. Wala pa po yung mga, ayan, yung ano ng LRT dyan sa taas. Wala pa po yan noon. Pa-cross po dyan sa may Puregold. Ayan, yan yung Puregold. Dito po sa gawin na ito, dito sa may Mercury, nakalagay yung tulay na pa-cross sa Puregold. Ayan. West Fairview na po tayo. Ayan, Mamang TV. Bababa na rin po tayo. God bless. Thank you.